Good morning, good morning mga kamigs. Magluto tayo ng ano, ginataang talbos ng dahon ng kamoteng kahoy. Yan yung rekado niya. Luya, sibuyas, bawang, at sili. At ito naman pong sariwang isda na to ay ibalot natin sa dahon ng saging mga guys. At ayun yung gata ng ano, talbos ng kamoteng kahoy. Yan o. Ayun yung daing na panglahok sa ginataan. Yan yung gawin nating paksiw na binalot sa dahon ng saging. Yan. Kaya lang. Yan guys, yung galunggong. Lagyan natin ng suka. Ikaduhan muna natin guys pag nagpaksiw tayo ng galunggong. Sama-samahin muna natin yung rekado. Lagyan natin ng luya. Kasi yung paksiw masarap pag maraming luya. Kaya sibuyas. Sibuyas mga kamigs. Luya. At bawang. Lagyan natin ng maraming paminta para malasa siya. Yan dito. Dito po, ganyan ang pagpapaksiw, binabalot sa dahon. Yung pinakang salita ng Bicol, inun-un. Yan ang ano guys, haluin lang natin mga kamigs para mag ano na yung lasa niya. Mapit na yung lasa ng suka sa isda. Yan mga kamigs. Yan. Sariwang sariwa yan mga kamigs. Ang ano, galunggong ating ibalot sa dahon. Yan. Ayan yung ano, yung kaserola. Yan, ito yung dahon mga kamigs. Balot natin. Eh, ano pala. Yan po. Balot na natin.
Ganyan lang po ang pagbabalot dito. Ang paksiw binabalot sa dahon. Pero ang tawag talaga sa amin ito, mga kamigs, inun-un. Inun-un na binalot sa saging. Yan. Masarap po kasi yan pag binabalot sa dahon, hindi nagpuputol-putol ang isda. Buo lang siya, mga kamigs. Yan lang. Yan mga kamigs. Salang na natin yung paksiw na binalot sa dahon. Yan. Paksiw. Takpan muna natin, mga kamigs, para madaling maluto. Mga kamigs, takpan muna natin. Yan lang. Yan guys, kulong-kulo na. Saglit lang naman yan maluto guys, yung paksiw na binalot sa dahon. Galunggong. Yan, papartner lang yan sa gulay, mga kamigs. Ayan o. Lusto na siya. Paksiw na galunggong, mga kamigs. Ayan. Ayan na lang mga kamigs. At salang na natin yung gugulayin natin. Yan po. Sinalang natin pangalawang gata. Ilagay na natin yung ano, yung rekado niya. Sibuyas, bawang at luya. Yan. Yung daing, ilagay na natin yung daing. Yan na. Yung guys, yung ano, yung binalot natin, luto na siya. Ayan o.
Yan, luto na guys. Yan. Luto na ang binanot. Patayin na natin guys kasi luto na yan. Yan. Diba guys? Saglit lang naman kasi yan maluto guys. Kasi isda lang na galunggong yan na maliliit pa. At yun guys, oh, yung nagsalang na tayo ng gata. At may rekado na siya. Ayan guys. Ayan na lang guys pag kumulo ng gata. Kamigs. Kulo na. Kulong-kulo na siya mga kamigs. Ilagay na natin yung talbos ng kamuting kahoy. Ayan guys. Ayan guys, kulong-kulo na siya. Kamigs, kulong-kulo na ating nilulutong talbos ng kamuting kahoy. Ayan. Alam nyo guys, sa ibang lugar, maraming natatakot maggulay ng ano, talbos ng kamuting kahoy. Kasi nakakahilo daw. Nahihilo daw sila. Pero sa amin guys, paborito yan dito sa Bicol. May isang lugar kami guys na napuntahan, takot talaga silang magluto ng ganyan, talbos ng kamuting kahoy. Kaya ang ginawa namin, nagluto kami. Habang kami kumakain guys, tinitingnan kami. Nung nalaman nilang sarap na sarap kaming kumain, tumikim na rin sila.
Ngayon, natuto na silang magluto ng talbos ng kamuting kahoy, guys. Kasi ang pagluto niyan, guys, dapat lutuin mong maigi. Lutuin talaga siyang maigi para yung katas niya makalabas. Ayan, guys, ganyan lang po ang pagluluto ng talbos ng kamuting kahoy. Pero masarap po yan. Paborito po yan sa Bicol, yung mga talbos ng kamuting kahoy. Kami sanay na magluto niya. Yung iba kasi po, pag nagluluto niyang ganyan, mga half cook lang. Hindi pwede po yan ng half cook kasi talagang mahihilo po kayo niyan. Yung sa amin sa Bicol, nakakapaling. Yan. Hindi mo malaman kung anong gagawin mo pag nahilo ka. Pero dito, wala pa naman nangyari yan dito sa amin kasi pag nagluluto niyan, lutong-luto talaga siya bago lagyan ng huling gata. Kaya yan, dalawang gata rin kasi yan para kumulo siya ng kumulo. Para pag lutong-luto na siya, lalagyan na siya ng purong gata. Kaya hindi po yan na nalalamog. Yung gulay na yan, makigata talaga yan. Kaya dapat pag naggata ka niyan, maraming gata para lutong-luto siya. Ayan, mga kamix, lutong-luto na siya, napakwento tuloy. Kasi guys, marami kasing ano yan. Kung nalaman nyo lang na marami talagang kung saan hindi nagugulay ng ganito, talbos ng kamuti, kamuting kahoy. Yan, ang talbos ng kamuting kahoy kaya masarap yan. Hindi lang kasi nila na ano yung pagluto. Minsan half cook pa lang, okay na. Kasi sa kanila minsan masarap pag half cook daw. Meron naman mga half cook na ano, na pwedeng lutuin. Kaso iba tong ano, talbos ng kamuting kahoy. Kasi yung katas niya, yun talaga nakaka ano sa tao. Dapat lutuin mong maigi. Yan guys, oh. Masarap yan guys pag naluto. Yan, maggulay tayo ngayon. At i-partner natin yung binalot sa dahon ng galunggong. Mga kamigs, yan ang ano natin ngayon, tanghalian.
Kaya masarap yan, mga kamigs, pag maraming sili. Parang gabi din yan eh. Hindi maaaring walang sili. Kasi ang Bicolano, hindi masarap ang luto mong gata pag walang sili. Yan. Kung napapansin nyo guys, masabaw siya kasi dapat talaga sa talbos ng kamuting kahoy, malutong maigi siya. Hindi pwede yung half cook lang. Kasi pag half cook lang, yan ang nakakasama sa tao pag kumakain ng ganyan. Kaya dapat yan, lutong-luto yung gulay. Ang lahok natin, mga ka-fish, no? Ano ay, mga ka-mix? Ano? Daing. Oo, pampalasa, pantimpla sa gulay. Kasi minsan, medyo maalat-alat ang daing, hindi na tayo naglalagay ng asin. Kasi tamang-tama na sa panlasa niya. Ang lalong nagpapasarap dyan, guys, yung ano, yung purong gata, yung huling gata na ipapaano natin sa kanya. Pag kunti na lang yung ano niya, sabaw niya, guys. Hintay-hintay lang, guys, para humaba naman ang ating vlog. <laughs> Yan. Talbos ng kamuting kahoy sa ating tanghalian ngayon at binalot na isda. Yan guys, maya-maya lang pag malapit nang maluto. Yan, mga kamigs, lagay na natin yung pampalasa, pampagana. Ayan. Mga kamigs, yun yung pampagana dito sa Bicol. At ilagay na natin yung ating purong gata. Yan. Yan guys, ang magpapasarap niyan yung purong gata. Saka yung sili. Yan.
Guys. Lagyan na natin ng pampasarap na Maggi Sarap. Guys. Ayan guys, pag magluto na. Yo mga mix, luto na ang ating gulay na talbos ng kamuting kahoy. Yan. Ang finished product natin. Guys, luto-luto na siya. At maanghang. Yan guys, hanggang dito na lang ang aking munting vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa aking mga ginagawang video. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po at pindutin niyo po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ginagawang video. Mag-ingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon mga kamigs. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye bye!